Yeah, oh, sarap to. Ang bango. Luluto natin yung sa dahon ng saging.
Napakatulis ito. Ito, kababayan.
Sa ilalim, lagyan din natin yung sa ilalim para magsiksik sila lahat. Yung mga kababayan, luto na oh. Siya mga kababayan. Ayun oh, laki oh. Sarap oh.
Kababayan, no? Tikman natin.
Kababayan, wow!
Huwag niyo ako ubusan!
Okay, may nga. Bongsi, may pangulam ba tayo dyan? Nagutom na ako.
Meron.
Anong klaseng isda yan?
Pang-aquarium daw ito, pero pwede ito lutuin.
Ito.
Dalawa to, mga kababayan.
Dalawa. <laughs> Sarap yan. Maubos kaya natin yan. Ang tawag dyan, isda na yan? Ay, oo, alibangbang.
Alibangbang.
Masarap yan. Ay.
Tigas! Anong luto nito?
Ako nang bahala dyan. Luluto natin yung sa dahon ng saging. Tara, doon tayo sa may bakawan.
Tara, linisan ko na to.
Okay.
Natin itong alibangbang para ibigay natin kay Katigas. Para mapaksiw niya na. Ito yung tinik na to, bali iwasan niyo ito dahil napakatulis ito. Masakit ito makatinik. Pag pumapalag-palag to. Eh, iwasan natin mga kababayan para manot yung lasa. Yan, wala. Para manot talaga yung ano. Dahil mabaho to kababayan.
Ito.
Ito kababayan. Tataba. Marami na sa amin kakain ito.
Yun mga kababayan, no? Bali, ipapatong natin siya dito. Lulutuin natin siya sa dahon ng saging. Sarap to mga kababayan. Ito yung tinatawag sa amin na ano, isdang alibengbeng. Ang laki niya mga kababayan, mukha siyang tilapia. Ito mga ganito mga kababayan, ito yung ginagawang pet sa mga aquarium. Pag maliit pa lang ginagawang pet, pero pag lumaki na, ginagawa na ito pagkain. Laki niyan mga kababayan. Solid. Itong harap niya, nilagyan namin biak. Yan. Alright. Lagyan natin dito. Yan, nilagyan namin sa dahon ng saging. Diyan namin yung titimplahan mga kababayan. Ito yung sangkap namin. Yan. Ipapaksiw lang natin ito mga kababayan. Meron tayong luya, sibuyas, kamatis, siling haba, mantika, tsaka yung pamintang basag. Ibubudbud lang natin dito mga kababayan, no? Lahat-lahat na yan. Sama-sama together and ever. Kamatis. Sarap to mga kababayan pag pinatuyuan. Sama-sama na yun sila. Rambulan na yun sila. Sa ilalim, lagyan din natin yung sa ilalim para magsiksik sila lahat. Medyo malaki yung isda, eh. Hindi magkasya sa kaldero pero maluluto pa rin niya mga kababayan. Suka. Kalahati lang para hindi masyadong maasim. Yan, yung tubig lang. Mantika, sarap to. Ito yung pampaaroma niya. Pampabalance ng lasa. Kunti lang lagay natin.
Ito yung manunok.
Pampalasa yan. Ito yung pinakamasarap na pampalasa sa buong mundo. Oh. Kaya lalagyan natin ng dahon ng saging para grabe pumasok yung aroma. Ma-close siya ng gusto. Ano? Tabunan natin yung mga dahon ng saging. Ayan. Nilagyan natin ng bato para medyo mahangin dito sa pisto namin para hindi maglipad yung dahon ng saging. Kulo-kulo na oh. Kumukulo-kulo na. Yan. Yung mga kababayan, lumalakas yung apoy. Kulo na siya oh. Patutuyin lang natin ito siya mga kababayan. Yan, di lang muna natin bubuksan. Yan, oh, sarap to. Ang bango. Suabe. Kulo-kulo na oh. Lakas ng hangin eh. Yung mga kababayan, luto na oh. Yun oh. Kunti na lang natin ang sabaw. Talagang natuyo siya mga kababayan. Sarap niyan. Sarap. Wow. Delicious. Ang laki. Thank you Lord, yung mga kababayan. Kain po tayo. Luto na ang ating pinaksiw. Sarap niya mga kababayan.
Ito.
Sarap to. Ayun oh. Laki oh. Sarap oh.
Ito mga kababayan, oh.
Sarap.
Taranggot. Marami. Kung kaya ka lang ng kapatid mo, iyak ka na.
Saman mga kababayan, grabe yung taba ng isda ito.
Ito mga kababayan, oh. Tikman natin.
Sarap. Grabe.
Parang hindong.
Sarap mga kababayan. Wow! Woo! Bango! Ah! Ano yun? Grabe. Grabe. Taba oh. Taba. Busin natin to. Sarap. Yung balat niya medyo matigas kasi nga matanda na siya ng isda. Pero yung laman, grabe kalambot na.
Ito mga kababayan, kain tayo. Masarap. Mga tinik niya kababayan, oh, malalaki, oh.
Sarap yan.
Very juicy.
Kumalas Kalbaryo eh.
Natin ang mga kamatis, mga sahog niya.
Kita kayo dalawa yan.
Sabi ka sarap. Panalo.
Katigas Fishing.
Kababayan.
Yan,
Yeah!
Meron na sila, kain sila.
Hey! Hey! Huwag niyo ako ubusan!
huwag kayo maingay, huwag kayo maingay.
Huwag kayo magmura.
Ta, wala na tuloy. Di ako nakakuha.
Don't worry.
Ano niyo?
Kaya niyo yan.